Samantala, lubos-lubos ang pasalamat ng mga estudyante at guro ng Malungon Elementary School sa Cotabato Province kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Ngayon kasi, mas mabilis na silang makagawa ng assignment at project dahil sa libreng wifi na ipinagkaloob sa kanila ng gobyerno. Si Jaira Mondes sa report.
Sa lugar na tila napag-iiwanan na ng panahon, hindi inaasahan na darating ang tulong mula sa pamahalaan na nagdulot ng pagbabago lalo na sa mga guro at kabataan. Isa ang Malungon Elementary School sa bayan ng Makilala sa Cotabato Province ang hirap na makipagsabayan sa bilis ng takbo ng teknolohiya at internet. Masukal ang daan, delikado pag umuulan at pinakamalayong lugar sa bayan ng Makilala. Ngunit hindi alintana ng mga kabataan na desidido na matuto at makapag-aral. Mula sa sentro ng Makilala, Cotabato Province, aabot sa twenty-four kilometers bago makarating sa Malungon Elementary School. At isa lamang itong umaapaw na ilog na kailangang tawirin ng mga bata araw-araw para lang makapasok sa eskwela. Pagkarating sa paaralan, bumungad na ang internet satellite dish sa bubong ng isang classroom. Ayon sa school head dito na si Romel Sintos, ito ang ibinigay na libreng Wi-Fi for All access mula sa tanggapan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa pamamagitan ng Department of Information and Communications Technology o D I C T. Aabot naman sa one hundred thirty-four na mag-aaral mula kindergarten hanggang grade six ang nakikinabang dito.
Yung mga bata din natin, uh, na-upgrade din yung learning nila. Alam natin na sa panahon na ito, uh, importante talaga yung uh, modern technology, uh, lalo-lalo na sa mga online kasi doon mas maraming makukuha yung mga bata pag nasa online mga applications na related sa kanilang pag-aaral. Na minsan din nagagamit din namin yon, lalong-lalo na pag may uh, suspension of classes dahil sa weather condition namin. So yung mga bata na kahit na wala sila sa paaralan, uh, nandito lang kami sa school, makontak din namin yung mga bata. Makapagbigay kami ng mga uh, learning uh, um, uh, online, uh, mga advisory at saka mga assignment din nila.
Kaya naman ang grade five advisor na si Michelle, ikinatuwa ang pagkakaroon ng internet access sa kanilang paaralan. Natuturuan din niya ang mga bata sa paggamit ng laptop. Habang ang math teacher na si Ruel, lubusan ang pasasalamat sa Pangulo sa naging programa nito para sa mga kabataan.
Uh, Malaking pasasalamat po namin, namin sa ating mahal na Pangulo dahil po sa initiative na po na uh, bigyan, no, ng free wifi ang mga school, lalo na sa amin, na isa kami po sa naging uh, beneficiary po sa Free WiFi for All.
Matatandaang nakausap din ng mga guro sa Malungon Elementary School si President Marcos Junior sa pamamagitan ng video conference call at naihatid nila ang pasasalamat sa Pangulo.
Jaira Mundez para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.